Lumabas na ang dalawang buwan, mahal na Kera.
At wala pang sumusuko na Sang'gre. Maghanda kayo! Ngayong gabi, dadanak ng napakadaming dugo sa buong Adamya.
Mantok, Tukman, ang nais ko'y puntahan niyo si Sang'gre Flamarra at alamin ang kanyang lagay. Kahit anong mangyari, huwag na huwag niyo siyang hahayaang sumuko kay Mitena. Gamitin niyo ang aking mahiwagang buhangin upang makarating sa... Uh, teka.
Bakit, Nuno?
Uh, nasaan ang aking mahiwagang buhangin? Saan yun? Ang mabuti pa'y tawagin na lamang ninyo si Ulmar upang samahan kayo papunta kay Flamarra.
Ah, ngunit, Nunong Imaw, buong araw ko na rin hindi nasisilayan si Ulmar.
Basta, hanapin niyo si Ulmar. Madali!
Masusunod, Nuno.
Mahal na Kera. Elyu Godari Zuk Kereses.
L U Vidamantes Kudaris. Mahal na Kera?
Ako ang nagtangka sa iyong buhay, sapagkat labis-labis akong nasusuklam sa iyo at sa kalapastangan ang ginawa mo sa aming lahi at tahanan. Ako ang iyong pinahahanap na Sang'gre.
Patunayan mo na isa kang Sang'gre.
Kaya kong patunayan.
Dalawa kayong nagtangka sa akin. Nasaan ang iyong kapwa Sang'gre?
Hindi siya isang Sang'gre. Isa siyang payak na diwata lamang na sumama sa akin. Ako ang natatanging natitirang Sang'gre. Bakit, kamahalan? Ikaw ba'y natatakot na marami pang Sang'gre?
Ipagkalat sa buong Encantadia na patay na ang Sang'gre na ito. At ipagsabi na kung may natitirang Sang'gre, ito rin ang kahihinatnan niya.